Ako po si Police Colonel Giovanni Emerick Sibalo, ang Acting Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office. Ako po ay 2 buwan na po nanunungkulan bilang Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office. Nais ko lang po ipahatid sa ating mamamayan na ang Batangas Province ay nakakaranas na po ng zero crime days. Naitala po namin na mula August 26, sa loob ng 7 araw ay meron na po tayong 3 araw po doon. Wala na pong krimen na nasaksihan o nai-report sa buong lalawigan. At hanggang kahapon po ay pang-apat na araw na po na in a span of 8 days, apat lang po ang krimen, apat po ay wala. So ito po ay lubos naming ipinagbubunyi dahil ito po ay tagumpay ng buong mamamayan ng Batangas sa pangunguna po ng ating butihing gobernadora Vilma Santos Recto sa kanyang lubos na suporta sa kapulisan ng Batangas. Hindi po namin kayang gawin ito kung wala po yung suporta ng ating provincial government. Taos puso kami nagpapasalamat. Napakalaki po talaga ng tulong ng provincial government sa Police Provincial Office ng Batangas. Kaya nagagawa po namin ito, sir, sa ngayon po.